Ang labas ng numero. Anong labas na numero ngayon? Ay, ako, chinek ko siya, tapos isa lang yung lumabas. Yan, yung 38 lang. Sino sa inyo yung tumataya ng lotto dyan? Tapos isa lang yung <laughs> lumalabas na numero. <laughs> Sana lang, no, yung ano, yung bawat lumabas may prize. <laughs> May prize siya, di ba? Ngayon, magluluto naman tayo ng fried chicken. Fried chicken na masarap. Oh, di ba? Mamula-mula pa. Mamula-mula pa. Oh. Ayan. Ouch. Ouch. Ah, okay. Ouch, ouch. Meron maliit na laman na. Ilagay ko na rin. Para hindi sayang. <laughs> So yan, nakahanda na yung baon ng asawa ko. Ang bigat, oh. Ilang kilo to? 5. Grabe. 5 kilo nga talaga yan. Tapos yung kape pa niya. Ay, nako. Grabe, itich, ang bigat. Yan yung natitira naman na ulam. Nung nakaraan pa yan. So, may dalawang chicken pa. Pangsabaw namin mamaya, tanghalian. Nakapagluto na rin po ako ng kanin. Yan, punong-puno yung kanin natin dyan. Kasi isang araw yan, hanggang bukas pa yan.
Nagprito na ako ng ano kasi kapag mag-Jollibee ka, mahal. Mahal, no? Di magluto ka na lang ng sarili mong Jollibee. Masarap din naman. Ito yung nakatemplado na. Ayan o, yung templado na siya. Ayan, templados. Ito lang yung piraso. Tignan mo isang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pieces lang.